So, good day sa inyo lahat mga partners. So, today is a panibagong tips and video na naman para sa mga aspiring applicant natin and sa mga nangangarap na makapasok sa bawat bureaus, mapa-PNP man, mapa-BFP at syempre dito sa amin sa BJMP. Okay, so ang pag-uusapan natin ngayon o ang tips na ibibigay ko sa inyo ay regarding sa tattoo. Okay, sa may tattoo. Sa may mga tattoo natin, mga aspiring applicant dyan, ay para sa inyo itong video na to. Okay? So bago natin umpisahan ang ating topic regarding sa tattoo, ay ipapasok muna natin yung ating malupitang intro. So let's go! So ayun na nga, ano? So balik tayo sa ating pag-uusapan o ang topic natin ay regarding sa tattoo. Okay, so may mga ilan-ilan dito mga tanong na kailangan natin iklaruhin. Okay po. So, unang tanong, okay lang ba na may tattoo ang isang aplikante? No. So ang sagot ko dyan is hindi po okay yan. Hindi po pwedeng ang isang aplikante natin ay may tattoo. Okay. So, pangalawang tanong, sir, papaano po magiging qualified yung isang aplikante na may tattoo? Okay? So, ang sagot ko po dyan, ipapabura po natin. Okay? Ipapabura po natin yung tattoo natin. Okay? So, may mga tanong pa na, sir, for example, tagong bahagi ng katawan na may tattoo. For example, dito sa may singit, dito sa may legs natin, sa bandang puwet, okay? Sa likod, okay? Sa lower back natin, no? And then dito sa mga tuhod, okay? Yung mga tagong bahagi ng katawan natin, tulad ng bandang abdominal natin, sa chest natin, no? Lahat po yan ay hindi po pwede. Okay? Lahat po yan ay kailangan ipabura o ipa-erase. Okay? So, sa may mga tattoo po dyan na gusto mag-apply sa bawat bureaus, bawal na bawal yung may tattoo. Ang kailangan po ninyo ang gawin ay ipa-erase ninyo o ipabura ninyo.
Okay? So, kung may tanong, for example, sir, paano kapag yung tattoo ay, yung tattoo pinabura ay nagkaroon ng keloid? Okay. So, natural po yan. Nasa tao po kasi dyan na meron kasing balat na talagang pag nasugatan, nagkakaroon ng keloid, no? Okay lang po yun. At least, mapabura ninyo yung inyong tattoo. Okay po. So, ayun, ito sa may mga sa screen ko, ipapakita ko yung mga tattoo na meron keloid, meron hindi nagkikeloid, no? So, dito, sa screen ko ngayon, ipapakita ko, for example, ganito kalaki yung inyong tattoo, no? Banda rito, sa inyong braso, no? So, ganyan kalaki yung sa screen. So, pwede ba yan ipabura? O qualified ba yan kapag nabura sa pag-apply? So, ang sagot ko dyan, maghahanap po tayo ng mas magandang nagbubura ng tattoo. Mas maganda siguro laser or any kind na hindi ka magkakakeloid. Okay? So, kahit na ganyan kalaki yung inyong tattoo, okay, mga kapartners, mga aspiring applicant natin dyan, kailangan pulido, no? Pulido yung pagkakabura. Pag ganyan kalaki yung tattoo, ha? Okay? Pero kapag mga maliit ang tattoo naman, tulad nito, sa screen ko, ay pwede na po dyan, no? Yung kahit magkaroon ng konting keloid, okay lang po. As long as ipa-erase o ipabura natin yung tattoo ninyo sa katawan. Okay, isa yan sa qualification standard ng isang bureau, lalong-lalo na dito sa amin sa BJMP. Okay, once na hindi ninyo ipabubura yung tattoo ninyo, DQ na po kayo. So, kailangan po na kailangan yung ipabura yung tatong o kung anong meron tattoo kayo. Okay, dahil bawal na bawal. Okay, ako man ay wala akong tattoo. Hindi ko hilig magpatato. Okay? So, sa baka may curious dyan, okay, bakit yung ibang mga personnel natin o yung ibang mga uniformado is may tattoo. Yes, pwede na po kayo magpatato once na nasa serbisyo na po kayo. Okay, pinapayagan ng bureau na mayroon tattoo ang isang uniformadong personnel. Okay? Pero, subalit, dadapwat, once na maglateral ka, okay, once na Okay, mag-apply ka as a officer o maging official, o yan nga, lateral, kailangan nyo po pa rin ipabura yung tattoo. Kailangan po cleared tayo, malinis yung katawan natin. Okay? So, linawin ko lang ulit, no, na kapag organic personnel na kayo o uniformado na kayo, it's free, no, na pwede na kayong magpatattoo. Okay, kahit gaano man yan kalaki. Pero, wag naman yung kita, okay? Kita yung inyong tattoo, no? So, napapansin niyo sa mga ibang personnel natin, meron tattoo sila dito sa shoulder, meron dito sa chest, sa likod. At least, tago po yung kanilang tattoo. Okay? Makikita nyo na lang yan kapag nakasibilyan sila. Okay? Pero, once na uniformado tayo, wag na masyado buong kamay ninyo, arms ninyo is may tattoo. Dahil once na may nakikita ng isang mataas na opisyal yan, ay masisita tayo o kayo. Okay? So, sa mga curious dyan regarding sa tattoo, okay, ay bawal na bawal talaga ang may tattoo sa isang aplikante. Kung meron mang tattoo, okay, ipabubura po natin. Kung may keloid, okay lang po yan. Hindi naman yung keloid na yan is malaki, okay? Pero kung malaki ang tattoo ninyo, sabi ko nga maghanap po kayo ng mag-i-erase o yung magbubura ng tattoo na hindi magka-keloid. Okay, meron yan, meron at meron yan. Kaso nga lang, medyo may kamahalan yun. Hindi ko lang alam kung ang laser is hindi ka rin ba magki-keloid. Pero alam ko, once na sa laser mo ipabubura yung tattoo mo, ay 100% yata hindi magkaka-keloid or depende sa inyong balat. Okay po? So yun. By the way, baka meron na naman dito nga magtatanong, sir, paano ko sa talampakan yung tattoo ko? Ipabubura pa rin sa inyo yan, kahit sa talampakan yan. Basta't kayo ay isang aplikante, no? Sa kayong applicant na nag-a-apply sa isang bureau, kailangan yung burahin lahat na meron kayong tattoo. Okay? So, walang lusot yan sa ating mga health service. Kasi pag kayo ay sasalang na sa medical, no? Papahubarin kayo lahat niyan. Titignan lahat kung anong meron kayo, kung ilang nunal kayo, no? Kung meron kayong mga scratches dyan, no? Malalaman yan. Malalaman at malalaman yan. Ano po? Kaya, reminder sa mga nag-aaral pa lang, no? Na may balak na mag-apply sa isang bureau, ay wag na wag na ninyong subukan magpatato muna. Dahil isa yan sa magiging problema ninyo.
Okay? Doon naman sa may mga tattoo, okay? Maghanap tayo ng mga legit na nagbubura ng tattoo. Okay? Para syempre pulido yung pagkakabura. Kasi meron din ako mga batchmate na marami din may mga tattoo rin naman, no? So, merong karamihan na nagkaroon ng keloid yung kanilang pagpapabura ng kanilang tattoo. Pero, it's okay, no? Hindi naman yung big deal sa ating bureau as long as nabura yung tattoo. Ano, meron naman po mga nagpaburang tattoo na medyo may kamahalan, no? So, maganda naman yung resulta. Hindi nagkaroon ng keloid at pulido, no? Hindi masyadong halata na may dati silang may tattoo, no? So, advice ko rin, kung gusto yung pulido ang pagkakabura, ay syempre, pricey din, no? Pricey din yung kung magkano yung kanilang rate doon sa kanilang pagpapabura ng tattoo, no? O nang nagbubura ng tattoo. Okay? So, I think hanggang dito na lang po yung ating video regarding sa tattoo. Okay? So, naway nabigyan ko kayo ng magandang eksplanasyon at idea at tips at gabay sa mga aspiring applicant natin. At syempre sa mga nangangarap na makapasok sa isang bureaus. Okay? So, by the way, shout out, no? Shout out sa mga subscribers natin dyan, sa mga viewers natin dyan, sa mga nagko-comment dito sa ating mga videos and nagla-like and nag-share sa ating videos. No? So, konti na lang, tulungan natin itong ating channel na ma-monetize, okay? And then, shout out sa ating mga tropa, PNP, BFP, and syempre dito sa BJMP. Shout out sa inyong lahat. Ingat always. And maraming maraming salamat pa rin sa mga support na binibigay nyo dito sa aking channel. And paki-support naman yung ating Facebook page. Yung ating Facebook page is Art Fitness and Tips, no, regarding naman yun sa mga home workout yung tinuturo ko doon, no? So, and shout out dito sa mga tropa natin na tumutulong, no? Nagbibigay din ng tips and kaalaman sa mga aspiring applicant natin. Okay? So, hanggang dito na lang po. At lagi kong sinasabi, always ingat, always pray, always tiwala sa sarili, always tiwala sa kakayahan, no? And ingat, ingat always. At syempre, lagi kong sinasabi sa inyong lahat ay saludo.